Si Bertuda talaga. Grabe mga pangasagot-sagot niya. Masyadong obvious na. Panoorin natin muna, guys, kung bakit ganun niya kaalaga si Elias na parang alagang mag-boyfriend, girlfriend sila. Panoorin natin yung sagot niya.
Okay, bakit daw kung alagaan mo siya, eh parang alaga ng girlfriend sa boyfriend at hindi alaga ng manager sa talent? Totoo ba yun?
Hindi eh. Kasi ito yung nga nangyayari. Kung paano mo inalagaan yung source mo, kung doon ka naman, kumikita ka rin doon, bakit mo hindi alagaan ng alagaan? Kasi yun yun eh. Kasi hindi naman siya basta-basta na talent lang. Siya yung nakikita ng tao eh.
<laughs> Ah, una, tama ka na. <laughs> Asa ba talaga yung utak? Akala ko ba nagtapos ito ng kolehiyo? Ay, Diyos ko, ngayon, Marimar, Bertuda ka talaga. Masyado na talagang obvious, no? Ang talaga yung hangarin mo kay Elias. Paano mo alagaan? Bakit mo ginalagaan na parang na boyfriend mo si Elias? Ang sagot niya ganun. Kasi siya yung source. So, kung si Elias ang source, eh, hindi mo na ina-acknowledge yung mga kasama niya. Eh kung walang kasama niya, si Elias lang, sa tingin mo ba ay magkakaroon ka pa rin ng source? Di ba hindi? Kasi nga, band nga tinatawag eh. Elias Band eh. So, ibig sabihin nun, dapat buong band, aalagaan mo. Hindi lang si Elias. <laughs> Ay, nako! Bertuda! Kasi, napaghalata na talaga, no? Tapos, nung hindi ka nagwagi sa mga hangarin mo sa buhay, gumagawa ka ng eksena. Hindi ko talaga alam ba, saan ba talaga yung utak nito? <laughs> Bumalik ka nga ulit sa kolehiyo. Kasi talagang yung mga sagot mo talaga, mga malayo sa katotohanan ba? Halatang halata talagang tama ka. <laughs> Una, tama ka na. Para matigil ka na ba? At sana nga matigil ka na, no? Kasi wala talagang mangyayari sa mga ginagawa mong paninira. At lalong-lalo na kung nasira mo yung family ni Elias, hindi ka naman maging masaya eh. Tandaan mo yan. Hindi ka magiging masaya kung ikaw mismo ay nakapanira ng iyong kapwa. Lalong-lalo na may nadadamay kang bata. Pero talagang hindi ka nagwagi. Kasi ito, si Abigail ay may prinsipyo sa buhay at ganun din si Elias. Kasi kung si Elias ay walang prinsipyo yan sa buhay, hindi yan pipiliin si Abigail. Diba? At naalala ko sinasabi mo na dapat si Elias matutong tumayo sa sarili niyang paa at manindigan sa sarili. So, ibig sabihin, sinasabi mo pala na si Elias ay walang panindigan sa sarili niya. Kung walang panindigan si Elias sa sarili niya, hindi sana ikaw ang pinili niya. At kung walang panindigan si Elias sa sarili niya, hindi sana ikaw ang pinakinggan niya. Nasasabi mo yan kasi nga, dahil hindi nakinig si Elias sa'yo. Oh, diba? Yan ang mga defense mechanism ng mga talunan. <laughs> Alam mo talaga, Bertuda, sa mga, buti na lang, Bertuda, andun lang ako sa gitna eh. Kasi kay Elias talaga ako eh. From the beginning talaga. Hindi ako kumakampi kay Abigail. Hindi rin ako kumakampi sa'yo. Nasa kay Elias kasi si Elias talaga yung idol ko. 'Di ba? Siyempre, yung buong band niya. Kung wala si Elias talaga naman talaga ang nagbigay buhay sa banda. Kaya nga Elias Band, 'di ba? So, bawat ano naman yan, bawat band naman may mga gusto naman talaga sila dyan eh. Ang nakasaap ng mata ko ay si Elias. So, yun yun. Kaya kay Elias talaga ako. Dahil alam ko at nakikita ko talaga even sa mga vlogs niya kasi. Kasi siya naman kasi una kong nakita, siya ang una kong nakilala eh. Bago pa yung mga kasamahan niya talaga. Kasi nagtutok lang talaga ako kay Elias. Kaya, buti na lang, hindi talaga ako kumampi talaga sa'yo. Baka lumabas dito ay balimbing ako. Buti na lang talaga nasa gitna ako eh. Nanindigan din ako sa gitna na magre-reaction ayon na talaga sa video. Na sinasabi ko lagi, lalabas at lalabas, lalabas at lalabas talaga ang katotohanan one day. No? Kasi, tingnan mo yan ah, try mong ibaon yung bagoong. Ibaon mo yun sa lupa. Hindi pwede yan na hindi sisingaw. Darating at darating na panahon at sisingaw at sisingaw na yan ng ilang araw. 'Di ba? So, ganun din ang sekreto. Ganun din mga black na hangarin mo, mga bad na hangarin mo. Lalabas at lalabas din ang katotohanan. At lalabas at lalabas talaga yan. O di ba lumabas nga? Hindi pa nga nagtagal eh. <laughs> Kasi nga, hindi talaga hinayaan ng doon sa taas na gagawin mo yun sa taong inosente ba? Lumalaban ng patas, nagtatrabaho lang ng patas, nangangarap, no? Simpleng taong nangangarap na matupad ang kanyang mga pangarap at hangarin sa buhay. Na wala siyang inaapakang ibang tao. Kaya ganun siya minahal ng tao. At kaya ganun nananalo talaga si Elias. Kaya matuto ka na sana. Yun lang. Ay, thank you.